Ikaw ba ang naghahabol sa kanya? Lagi bang ikaw ang naghahabol sa kanya at nasasaktan ka na hindi niya binibigyang halaga ang iyong damdamin? Pwes, gusto mo ba na siya naman ang maghabol sa'yo? Kung gusto mong ganyan ang mangyari, gawin mo ang spell na to. So, kailangan natin ng isang malinis na papel, isang titirikan ng kandila, isang red ball pen, isang pink or red candle, tapos lighter or kahit anong panindi, tapos pin. Yan, aspile. So, bago ako magsimula, paalala ko lang ulit, kung kayo ay gumagawa ng ritual, huwag kayong aligaga sa paghihintay ng resulta. Kahit bumayad pa kayo sa mga known na spellcasters, hindi lahat-lahat ay mabilis. Minsan inaabot din sila ng taon. So, huwag kayong magsawa. Para din kayong nananalangin na nasa Diyos ang kapasyahan kung ibibigay yung hinihiling nyo o hindi. At depende yan sa kung gaano kataimtim yung inyong pagdarasal, yung inyong pagpe-pray. So, pag hindi ka naniniwala, hindi rin to tatalab. Sabihin mo, ano lang, testing lang kung tatalab or subukan mo lang kung tatalab. Kailangan kasi sumasampalataya kayo at may paniniwala kayo na sa ganitong pamamaraan. So, pagka ganon at tama ang paggawa nyo, tatalab. Kung gaano karubdob yung paggawa nyo, yung emotions nyo habang ginagawa nyo, ganon din ka ano, yung pagtalab niya. Ganon din kabilis or ka-epektibo. Yon. So, ganun po. Huwag kayong antay ng antay. Halimbawa, nagpagawa kayo sa mga spellcasters, kahit na may bayad dyan, magagalit pa sila sa inyo pag panay ang follow-up nyo, pag panay ang antay nyo. At saka, hindi lang kayo ang ginagawa nila ng ritual. Totoo naman yun. Sasabihin nila, isa lang ako, marami kayo. So, totoo yun. So, kailangan nyo rin talagang maghintay. Meron nga akong kilala, 2 taon na, wala pang resulta. Gumastos na ng 100,000 sa iba-ibang spellcaster. Samantalang to, pag-aralan nyo lang, libre nyo makukuha yung turo. Yung pagde-demo, libre. So, hindi kayo gumastos, hindi kayo nawalan ng pera. So, ganun. Kayo mismo pag-aralan yung gawin. So, simula tayo. So, sa candle. Ayan, sinulatan ko na to actually. Isusulat nyo sa candle ang Orasyon na Rodef at Chari. Krus, krus, krus. So, may tatlong crosses. Tapos, ilagay nyo yung pangalan ng inyong target or ng inyong jowa. Ilagay nyo dyan, isulat nyo. Kung alam nyo yung birthday, isulat nyo rin yung birthday. Tapos, ilagay nyo, ikaw naman ang maghahabol sa akin. Dito mismo sa candle, sulat nyo. Tapos, sa picture niya, so may picture, isusulat nyo rin yung orasyon sa kanyang mukha. Mas maganda pag sa noo para sa pag-iisip, tatalab sa pag-iisip niya, sa mababalisa siya. Rodef Achari, tatlong krus. Tapos lagay niyo sa taas yung pangalan niya. O kung alam niyo birthday, sulat niyo rin ang birthday. Tapos lagay niyo sa ilalim, ikaw naman ang maghahabol sa akin. Yan. Tapos, kailangan din natin ng petals ng kahit na anong flower. Tatlong petals. So, ibabalot natin to dito. Lalagay natin yung petal dito sa picture niya. Yan. Tapos, ibalot natin yung picture sa candle. So, kailangan papunta or paharap sa atin ang pagbalot. Yan, ganyan. Tapos, itutusok natin ng pin. Kung wala kayong pin, kung may pandikit kayo, idikit nyo na lang. Pero mas maganda kung pin. Para maramdaman niya yung balisa. So, yan. Tapos, sisindihan natin to. At pabayaan nating maubos yung candle hanggang tunaw yung buong candle at maubos at masilab lahat, pati yung papel, ay pati yung picture. Kasi papel lang yung ginawa kong picture. So, sisindihan natin yan. Itatayo natin dito sa candle holder. Yan, tapos hintayin nating maubos yung candle. So, pati yung picture niyan, masisilab sila lahat. So, hintayin nating masilab or magapoy or matunaw or maubos yung candle at saka yung papel. Pag naubos ng lahat or nasilab ng lahat at abo na lang ang natira, ibaon ang abo sa lupa. So, pwede nyo itong gawin every Tuesday and Friday. Mas mabisa ang talab niya every Tuesday and Friday. So, lahat naman ng ritual, mas mabisa pag Tuesday and Friday. Kaya lang kung baga, halimbawa, may mga instances na minsan ako, may nabasa akong ritual. So, parang anong-ano ko, gustong-gusto kong gawin. So, kahit hindi Tuesday or Friday, ginagawa ko. Tapos, gawin ko ulit ng Tuesday or Friday. So, pwede nyo gawin araw-araw kung gustong-gusto nyo, na-feel nyo yung urge na gawin.
Iba ng abo sa lupa, ulitin kung kinakailangan. Maraming salamat.